Po, yung mga nasunugan.
Joan, oh. Joan.
Ay, tignan mo yung bahay, oo. Ito naman si tita, oh.
Wash out.
Wash out. Ay, oh. Kalain mo yun, no? No? Saan yung kila Mike?
Andun pa sa dulo.
Ay, saan ba tayo? Parang, pag hindi ka taga rito, no?
Wala, andun pa.
Oh, ayan, oh. Wash out. Ay, pwede na nilang gawing bato yan.
Yeah.
Hindi. Nasaan ba kila Joy?
Ate, doon sa kabila. Doon. Hindi dyan. Doon sa kabila.
Hello po.
Hello po.
Ay, kala Maylin.
Ay, ito ka naman.
Hindi, pwede na to. Ito na,
Ito nga, nagkakaano nga niya sila eh.
maluwag pa pala eh. Sabi ng ate
Ayan.
Ay, sunog na sunog nga.
Eileen.
Oh.
Ito kala Michael. Oh, pwede pa to.
Video mo na. Dali, dadalhin sa Amerika.
Bigyan mo.
Oh, ito yung sa anak ni Tita Rose.
Ayan, oh, ito yung kay Ayan, oh. Ito, buo pa pala.
Anak ni Rose.
Kay Michael. Ah, buo pa pala yung kay Michael eh.
Ayan, ito yung...
Pwede pang ano yun.
Hindi, marupok na yan, ta.
Hindi, ayusin na lang to.
Ay, oo nga, oh, natunaw pati mga sa...
Buti. Tingnan mo naman, no?
Ano na lang to, ano na lang yan, pipinisin na lang.
Oo. Kawawa naman sila.
Ayan, oh. Ito, ayan, oh. Ito yung, ayun yung ba, ano, pinatatay ng ano. Ito yung dam.
Sunog ang bahay.
Hindi, bawal na ditong pwesto ni Jay. Ayan po, ayan. Ayun yung singko. Ayun yung singko.
Ay, yung bahay 5.
Oh. Ito yung kay ano. Ayun natin. Dito yung sa amin.
Dito.
This is John. Hi, si John.
Nandun ka lang ba yun?
Ha? Isa-isa lang daw? Ano isa-isa? Mabaksak na?
Ay, huwag ka na sa pumunta. Baka bubuksak pa yan.
Ah, manipis na. Hindi na pwede. Dito kala Tony. Ayun na, bigyan mo.
Ha?
Ayun kala. Ayan yung kay La Miley, no? Ito lang.
Tara.
Ayan, nagpupunta.
Umikot tayo doon kala Tony.
Ayan. Hello. Ayan.
Ha? Ay, oo nga.
Ayan.
Bakit ka mo yung bahay ng anak ko?
Ito kami yung bahay ni anak ko.
Mainit pa eh.
Oh, ayan.
May tae pa. Ay, ano yan? Kawawa naman nung tsinelas ni Tipen, no.
Simot pero
Nakakaawa, no?
simot 'no, pati yung ang ganda yung kwarto nilang maganda. Asan yung kama nila? Kutson, wala ano. Simot 'no, tignan mo yung bubong. Ubos.
Ang ganda, wala yung TV nila, oh.
Tignan mo yung banyo nila oh, ang ganda ng banyo nila niyan.
Wala na. Halika, Jo. Isipin mo, Jo, no? Sunog na sunog to. Oh, tinan mo yung mga soft red doors nila. Sunog. Putang inan to, oh. Ay, eto po yung maya nasunugan. <laughs> Nag-red doors pa, ang puta.
Ito kamo sa mga pamangkin ko.
Ito yung sa mga pamangkin ni tita.
Andiyan ba si Ate Lina?
Wala.
Ito kamo, hanggang dito kamo yung sa pamangkin ko.
Ano yan, red doors? Magsisya tayo? Cres? Ay, magsya tayo niya, no? Ah, tara. Ay.
Ayun yung sa amin dati. Yun, yung dating bahay namin.
Uy, baka labas naman yung pot ko dyan eh.
Uy, wala naman.
Ito, tama.
Nakatago naman, Cres.
Jenny, ayun pa, kamo.
Oh, ayun. Ayun pa daw.
Doon ang bahay namin dati. Yun oh, doon. Kay Kuya Sendo na.
Magsha-shot pa ako, ah.
Chat puno.
Oh, shot mo na. Oh, shot mo na.
Wala naman tayong magagawa eh. Sunog na tayo.
Saan bahay? Wala na bahay na, wala na.
Party-party pa rin.
Oo, party party.
Para pakita natin sa mga tao na hindi tayo naanuhan.
Ay, pwede na palang. Hindi na tubig yan, oh. Semento na.
Yung iba.
Doon ang dati namin bahay.
Kay Ate Grace to ning eh. Te?
Ah, eh di.
Kay Ate Grace pa rin to. Nabili niya to eh.
Magkano niya nabili yan?
Ewan ko lang.
Kanina?
Kay Ate Grace pa rin to.
Ay, Grace na pala to eh.
Ah, ito.
Etong mga bato na to.
Kaya dalawa natanggap niya.
Ah, kaya pala.
Kaya dalawa natanggap niya.
Pala. Ah, tatlo. Tatlo. Isa. Dalawa, tatlo. Kanya din yun eh. Ayan o. Oh. Ayun, doon naman kami. Doon.
Yes, ka ba dami na mo?
Oh. Ayan.
Ay, ganun.
Eto hindi, eto magiging ka ano niya, tiya, tita, oh, ganyan ka pra.
Oo, ganyan nga.
Oh, ayan po yung mga gumagawa,
Kasi kailangan lumuwag na yung
Pero hindi
mga
tulay.
naman masasakop yung
gwapings.
Ayan.
Eh, di, eto kay Ezekiel.
sila Michael.
Ayan yung ano na yan, tatanggal na yan. Eh, ayan yan lang yung nakalagpas sa bato.
Wala, nagkaanuhan yung Isa lang, isa-isa. Nagkakabunga nga.
Babasagin na yan.
Ah. Sabi ko, tama na yan.
Pinatigil ko na si Tita LB kasi sabi ko, nanghingiwi ka na, huwag ka na makipagtalo.
Ah, pwede naman pala duman.
Kaya nga.
Oh, bagay naman pala sa yung shirt eh, putang.
Kaya nga eh. Eh, wala
Kaya pala,
Hoy, ayun na.
ko shirt eh.
Sabi mo, ay, ano.
ay, napakaganda oh.
Ah, manggigigil na naman sa akin si Russell.
Ta, ituloy mo na oh. Oh, yan na, ito. Binidyo ko na yan kanina.
Ano, sige na. Ayan, oh. Ayan. Tapos na.
Magsa tayo, shot.
Ayan yung mga naanuhan ng sunog. Ah, yan po, Ate Lina, na doon, dating bahay namin.
Bakit hindi tayo pwede magpuno doon?
Ate Lina, nasunog. Ayan, mga Kay Ate Grace mo pa pala to eh.
Tanga lang
Oo. Laki pala yung sa kuya mo eh.
Sabi ng asawa ko na yun yung mo.
Ayan.
Hindi ako napatong sa Mongoloid.
Ayan oh. Ayan. Naggagawa sila dyan.
Uy, mga gwapo naman silang lahat. Gaga.
Ayan, yan.
Oh, ikaw lang ata ka sa pangit.
Naggagawa na sila para magkaroon na sila ng bahay. Ah.
Oo ka. Kala mo hindi siya Mongoloid. Kanino?
Lagay mo yung pangalan ni Ate Lina. Ate Lina, ano?
Oo ka. Tanga.
Oh.
Baka magwala yung bito eh.
Ay, si Ate Lina.
Paisay mo bote to.
Ano, pati pilido.
Ah, ano?
Magwala yan tayo.
Ate Lina.
Baka magwala yan, bito.
Ano?
Bahala ka doon.
Pacardo ba yan?
Magwawala yan.
Fajardo.
Hindi.
Paharde.
Parde.
Lang.
Makarte.
Sulpot lang.
Oo.
Yan.
Ito ako. Gulo sa school eh.
Ayan. Yan, nagagawa na sila. Nagtatayo na sila para makauwi na sila dito sa bahay.
Jo, mag-shut daw tayo, Jo.
Ito tayo dyan.
Ayan.
Jo, alika na dito pa siya.
Ayan. Yan, Ate Lina, nangyari dito sa Badjao.
Jo, dito.